Ayan. Yan ang lupa naman ito. Ala siguro butas naman dito. Ang gagawin ko lang dito, magko-corner ako dito. Ang gagawin sa bata dito. Ayan. Baka yung baba ba? Para ng
Okay, ready?
dito natin palalabasin. Wala siyang butas doon. So, bali, na-corner ho natin siya. Talagang kasi, yung ganito, unang-una, yung marami ng butas tapos marupok na yung semento. Pinagtitiran talaga ng cobra kasi pagbabahayan ng mga daga yung ano. Kaya, hindi na,
Ayun.
ayun. Okay. Kitang-kita mo, partner. Lupa na din to. So na. Ibang partner na naman.
Nandun sa, dyan.
Kaya ating makikita yung kung gaano kalaking cobra. Yung kasamang natutulog. Mga nag-iitik dito. Ayun o.
Ayun. Ayun. Ayun.
Para hindi siya maipit. Ayan po.
Sobrang laki, oh, guy, oh.
Ayan po. Kitang-kita nyo naman po. Ayan, naka-live pa po tayo para at least maano po ng mga tao.
Yan, live po ito.
Kitang-kita nila sa mata kung paano natin nakita at paano natin kukunin din. Ayan po, 100% na malaki.
Mm.
Dahan-dahan lang tayo para hindi siya. Ba, may bakas dun sa loob.
Pare.
Okay. May bakas siya dun sa loob.
Ang laki.
Napakalaki po.
Baka
Ayan, so ating kukunin para sa ganun maipakita natin yung mga ano niya. Ito kaibigan. Tatakot ka sa partner ko ah. Ito maghuhunos pa to. Ano? Partner, lapit ka dito para
Pare, di ko maano yung kung dito sa likod.
yung wait a minute.
Naka-live ako.
Oh, ito, tingnan mo muna bago ayan oh. Pakita natin doon sa kutsilyo.
Ayun, ayun.
Kutsilyo. Oh.
Ay, yun.
Ayan po.
Laki.
Ayan oh. Ito, naka-live po tayo. Bali, yung kabila, dalawang pa.
Dalawa pa yung pangil niya, pare, oh.
Dalawang pangil. Sungki.
Ah, ganun, sungki yan.
<laughs> Meron din sungki sa mga ano. Ang dalawang pangil. Kaya nga pag kumain sila, minsan natatanggal yung isa. Mapupunta doon sa kinain nila. Gano'n.
Bali, tatlong pangil niyan lahat.
At tatlong pangil. Yung isa wala na siya oh.
Oo.
Bali, isa na lang yun.
Ay, isa na lang maliit.
Ayan oh, napakahaba. Mga pangil. So, ayan.
Ayun, dalawa, oh. Nakita.
So, ayan partner. Yung ano natin.
Okay.
Yung lalagyan.
<coughs>
Ay!
Pare, pwede pakisuyo dito sa bag ko. Kasi ano na lang yung ano, nandiyan sa loob yung katsa.
Ay. Napakalaki.
Kasi naka-live ako eh.
Ayan.
Kung mag-alala, kaya namin yan. Hindi nakita yung atras konti, pre, para makita yung whole body mo, pre, yung mukha mo.
Yung isa pa
Yan.
lalagyan ng ano, kuya.
Yan, yan.
Ayan, so si kuya yung ano natin dito, guys.
Yan. Kuya na lang nag-assist kasi dalawang camera po ang hawak ko. Yan. Pre, pre.
Ayan.
Ang galing niya.
Yan.
Sa lahat po ng gusto pwede po mag-message lamang po kayo sa aming page. Yun po, okay pa naman po yung Facebook. Kaya nga po, sakali doon din po mag-message. Dito kasi, dito tayo.
Okay.
Dito kasi,
Hindi natutulog eh.
oo, ang pinagtataka ko dito ay yung pare. Ayan. Ayun yung bakas na bakas. Ala namang butas na tagusan doon.
So, ibig sabihin,
Oo. Kaya nga, pag-aaralan natin dito sa loob niyan.
Kaya pamaya ko
Ha?
matanda, natutulog.
Hintayin natin. Okay.
Bago mo...
Ayun yung tatay ni Kuya, no?
Hindi. Yung ko lang kuya. Mag-itik.
Ayun dito mismo. Ah, yung pinatira ni Kuya dito.
Oo, tapos may bakas pa doon. May bakas pa kuya dyan?
meron pa.
Kaya nga,
So, may posibilidad na may laman pa
yun ang pinagtataka ko. Kasi dyan natin nakakuha yan, naka-corner ito.
Oo.
Wala naman tagusan dito. Kaya, naano natin, baka dun sa kabilang butas dun sa likod, kaya dyan sa side, dun sila pumasok. Pero, ngayon kasi ala ng mga bakasyon eh. Puro pinagapakan ng mga daga. Pag-aaralan ko pa yung dito niyan kung meron pang bakas na bago. Para masigurado pa tayo na 100% na may laman pa. Yan. Dito ka partner, pakita mo yung tulugan nila dito. Dito mismo po sila natutulog. Dito sa sahig na pinaghulihan po natin ng cobra. Ayun yung kalan yung stove.
na hindi man lang sila natakot na ano, madisgrasya man lang sila.
Yun nga, naririnig na nga na may kumakaluskos. Pero yun nga, sa ano, himbing ng tulog nila, baka madaganan nila sa pagtulog. May bakas pa dito. Yun nga, ino-obserban ko. Paano ba siya dumaan dito? Sakali. Oh, walang bakas dito. Doon sa labas, wala din.
Kamay ko na po, siguro hindi naman po siguro mapapanis. Nakikita ko naman po kasi sa loob eh.
Ayan na, live po tayo niyan.
Si Tatang yung ano dito na yung tutulog daw, no. Kasi may bagong bakas dito. Yung nakuha natin dyan, may harang. May harang na ano.
So, paano siya pumasok dyan? Ah, baka siya rin pare, kasi kita mo may butas dito pare. Oh.
Oh, pare. Kahit dyan sa likod. Pero, obserbahin ko lahat para nang sa ganon safety yung natutulog ni na kuya dito sa ano nila, bakanting bahay.
Ayan, dito po sila natutulog. Oh. Ayan po yung lutuan nila. Pero di nila alam, nasa ilalim pala nila na higaan nila yung cobra.
Yun nga po, meron pa pong bakas, kailangan kong talagang i-triple check po yung ano, para nasa ganon. Hindi po talaga madisgrasya si tatay dito. Ayun.
Kakat ko muna to, no? Kakat ko muna.
Hindi, pumunta ko dito, pre.
Okay.
Nakakatakot naman yung ano ni tatang.
So, maraming salamat sa aming 5 viewers.
Kailangan ko lang po kasing mag-ano po talagang ganyan para at least makita ko lahat po sa loob. Yung mga pinagdaanan, kung may bago pa.
Para masiguro na o wala na ba o meron pa para o sakali.
Oo.
So, iwas disgrasya po doon sa mga natutulog dito.
Ang ginagawa natin dito, hindi lamang double check, triple check. Para po, nang sa ganun, tumulong na tayo, lubos-lubusin muna natin.
Pag ano kamay mo. <laughs>
Nakatakip yung mga ano, nakatakip ng mga plastic.
Pwede pa alis ito para makita niyo dyan lahat.
Sige po, hindi po, ako lang bahala po kung sakali.
Konti-konti po pa lang po yung ano. Para.
Ito ba? Ito, wala rito.
Opo, wala po dyan. Puro nakaharang po na plastic eh.
Ay, asa, sa paa mo. <laughs>
Natulugan ko wala.
Putis ka.
Natulugan niyo pala, malaki.
Puta rin. Yung unyok, kasarap ko magtulog yung unyok.
Muna natutulog ko.
Nakanganga pa makatulog. <laughs>
Wala pa
Ay, may katabi ka matulog dito, tay.
O, dalawa kami.
Wala pa silang kulang buhay.
Ay, naku naman.
Wala pang hin. Puta na.
Dito papunta yung box niya.
Isa na kayo ba?
Ang hinahanap kasi ng mga cobra po yan, mga daga talaga.
O, daga.
Oo, pinagtitiran po kasi ng daga itong flooring.
Eh, mapag-uhuli lang ang cobra din sa bahay.
Maganda pa ng bakas dito. Meron po akong bakas dito. Yan nga, ang gusto ko talaga.
May gamit ito, bago ko
Pag tumulong tayo, lubos-lubusin na natin. Okay lang na marumihan. At least, nakikita ng mga ano, manunood natin na
bak ng pag-ibig.
Ay, ano, wakas.
totoong hunter.
Pero na wakas, hindi kayo bakas ng wakas.
Okay lang na marumihan kasi sanay naman ako sa
Wawakas talaga buhay niya yung cobra niya. Talaga lumapit yung batok niya. Galing niya.
maganda pa ho yung bakas dito. Kailangan po natin sirain yung mga flooring para makasiguro tayo na safety si tatay.
Wala na yung cobra.
Hindi mo ko natatakot.
Ba?
Hindi ko natatakot.
Sa cobra? Oh? Lagi ka nun. Bakit ang nangyayari? Sarap ng buhay kahit ganito tayo.
Hindi sa'yo.
Wala, wala.
Dito, dito, magmotor doon.
Oh, ayoko. Pag ako natulog sa duyan ko dyan, hindi na ako bababa. Umaga na. Sobra pala ako ang talaga dito.
Ba't ang tao mo? Sabi ko, mututin. Tumanta, humagalit kami ito ba?
Titignan mo dito, partner ha.
Ah, sige.
Ang gagawin ko, pupunta na ako sa kabila. Doon ako sisilip.
Sige.
Kislap mata lang kasi yung cobra. Saglit na lang.
Wala sa loob doon, dito. Nagamutin dito. Pag ano sa ito.
Ito, corner ko na naman dito niyan kasi dito maganda yung bakas eh.
Diyan.
Oo, papunta dito.
Mahilig sa puto.
Paano bumili doon eh?
Ay, kaya tumalis ka dyan, baka may butas dyan.
Ano yun?
Sige, tatakbo ko ba?
Titingin ka dyan sa likod ha.
Ah, sige.
Hindi magtiwala. Kasi may bakas pa ng cobra eh.
Hindi mo, may cobra mga marami ng daga rito.
Paborito nila ito dahil maraming daga na pumapasok dito sa flooring.
Oh, malamig. <clears throat>
Talagang may bakas pa dito. Oh.
Eh, pero, baba.
Bubalo ko maligo ako.
Salamat kasi nahuli na yung cobra mo rito. Ramon.
Balik umikot dito.
Nainom yung cobra mo eh. Makalaman dito. Tapos ika nila, hindi naman ika tumitilao kung puta na.
Hindi naman din siya. Hindi naman dito. Wala na dito. Ano?
Nga pala.
Alalaman dito. Papunta doon. Dito, wala na siya dito. Dito na lang lumihis. Papunta doon.
Mga corner mo yan.
Tagal mo.
Ito medyo mapapanatag kayo ng konti dito. Hindi na katabi ni tatay. Tulog ng mga cobra. Pero laging pasalamat ni tatay. Kahit paano. Hindi naman kasi natin masasabi sa cobra, oy, huwag mo kong tukain, matutulog ako. Hindi naman natin masasabi sa kanila yun. Makita ko lang yung mga pinagdaanan. Wala na siyang pinagdaanan dito. Wala. Dito wala na talaga siya dito. Doon ako sa loob niya. Ito, nanigurado lang ako para sa gamit ni tatay. Wala na kasi ng pinagdaanan eh. Kaya hindi ako mapakali.
Okay. Tay, dito ka banda, tay.
Oh, naka-live ka nga niya, mapapanood pa kita.
Nakalive ka dyan, oo. Hindi, sabi mo, pasalamat ka.
Magpapasalamat ka.
Sa bahay mo eh, sa bahay ko, amo.
Ayan po, so successful naman po yung ating gising po dito. Naka-live po tayo kanina. At yun nga, mismo sa hinihigaan po ng flooring ni tatay, andun lang po yung cobra o alupong na napakalaki po. Kaya yan nga po, laking pasalamat din ni tatay. Yan, so si tatay, ayan, ano kaya masabi ni tatay sa, yun nga, kasama niya pala natutulog na alupong pa.
Ano sabihin mo, tay?
Sabi ko po nga na nahuli nyo.
<laughs>
Yung ahas, hindi ako natatakot na.
Ayan, so si tatay na yung nag-intro dito sa ating ano, kasi si kuya kasi yung talagang pinakamay-ari dito, pinatira si tatay dito dahil ngayon nga yung mga alaga niyang itik daw dito na iinano para at least po.
O, parang ako ah. Oo.
Pero yun nga po, tinitira po talaga ng alupong yung area po nila.
Bawal ito mag-alaga.
So mga katropa, yung ating partner po yung kasama natin, tsaka sina kuya, yan mga testigos natin sa panguhuli natin. Yan. So yung mga gustong ano po, panghuli, message lamang po kayo at asahan nyo po
Ay, salamat ako.
Mas
mga katropa. Baka batch na tayo.
oh, shout out muna.
Oh, ay, shoutout nga pala kay ano, Mami Lourdes. Mami Lourdes, kumusta na po kayo? At tsaka po kay Ate Lihana, Ate Barang, ayan, tsaka kay Ma'am Eva Ems, yan, tsaka kay Sir Arnel Cunanan, tsaka sa mga ano natin, kaibigan fresh dito sa KC1 din, yan, sa Batitang, sa mga Victoria, yan, hindi ko na alam kasi po yung ibang pangalan, kaya nakakalimutan ko, hindi na po, <laughs> wala po akong ano, tsaka si Tatang, yan.
At Miss Eva Ems. Dari ko na ng Victoria. At yung ayan, yung natutulog dito na hindi niya alam katabi niya yung napakalaking cobra.
Ayan.
Ayan po, oh, sige.
Ayan, so hindi na natin mahintay po si Kuya, yung pinakamay-ari po, kasi hinatid niya po
Oh.
No, wala rito
yung,
At least sinamahan naman tayo ng pamangkin niya.
eh.
Oh, ayan, di ba?
hinatid yung kumpay niya, ay yung ano, sinakating pagkain ng kalabaw.
Oh. Oh.
So ayan mga tropa, mega shoutout na lang din po sa kanya.
Okay, sige.
Kay Kuya, bye-bye po.
Bye-bye.